Oops. Mamaya na yung sound Uy, boss rep ah. Bagong uniform eh. Ano na naman. Bagong liga ng Kinsus. Tingnan natin. Wait lang. da, alo, uh huh, bitmalo bitmalo, okay okay Sayang yung liga natin sa ano, GIL. Natalo kami nung ano, semi-finals. Third at fourth lang yung uh, bagsak. Paso, hindi ako nakapunta rin nung ano, uh, laban ng third, battle for third. Sana dito. Makano tayo ulit, di ba? pa. Ganda. Uh, yes. So, yun. good morning good morning let me let me do this taiwan ah, intro let's go we shouldn't do maybe I'm perfect maybe I'm perfect for you job. <coughs> oh, may pambato kami ngiti, ano? Madawag

đó Trung Ly Lắm ít Lắm ít đi ta sẽ tay quắn Tay Let Sunday Let Sunday Let Sunday Peace on Earth Take a left on Zhongshan Road. Titingin kami na motor. Up 10 minutes. Sure. At 10 meters. Sabi. Oh, dito. Dito lang sa dulo. ten meters na lang. A dito lang pala. Titingin kami ng motor. Dito sa no. Uy. BMW. Dito lang pala. In motor dito lang sa tabi ng ano um, simbahan lapit lang hindi muna kami wala wala Dewa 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 Ah, oh, pwede pa yan. Ganda na? Ay, hey, ma pwede pala i-start rin, no? Hey. Oh? Eh, hey, bagay na talaga eh. Kaya mga, ano, Max Layo mo. Sige, mo.

Tara! na nga? Ito kay kaya ba ito eh? Ito na-add, ito nga na-add. Anong no. Rice. double la rice na tay. eh. Adama Tara ito Tara. na. Sabaw na Dati lang niya Uy. No pull trip, oh. Ah, na guys. You know, hmm, what Oh, di ba? Di kanin yan. Tapos may sabaw tayo. Ano? Diyan na. Ano? Take out. Hmm. Jungle Station. Mamaya so, pa yung train namin. Hmm, pauwi na kami. Yung tigaw kayo magdo. Jungle Train. Dito sa Taiwan. Dito so, yung naman ano mga repa. Ang no? Ganda pa. McDonald. Kauwi na rin. Sila kayo nagpunta pa ng 7-11.